Nananawagan ang mga kaanak ng isang single mother sa Cagayan de Oro. Ang pasyente kasi comatose matapos manakit ang ulo. Ang utak pala kasi niya nagdurugo na. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Nagsimula sa madalas na pananakit ng ulo. Ngayon, comatose at critical na ang lagay ng isang ina mula Cagayan de Oro. Tatlong araw na si Daphne Jane Aguilar, twenty-four anyos, sa Intensive Care Unit o I C U. Bago ito, panay daw ang daing ni Daphne na dumadalas ang pagsakit ng kanyang ulo.
Pina-check up namin siya, ang sabi migraine daw. Then, yun, may resita na gamot. Ininom niya, nawala. Then until a week by week, sabi niya masakit na naman. Then four days siya nag, four days siya hindi nagtrabaho. Tas may lagnat, nagsusuka na yun. Dinala sa hospital. Pagdating ng hospital, tinest ng test until pagkagabi, nagsiseizure na siya.
Simula nang masugod sa ospital, walong beses nang nagsiseizure si Daphne na tumatagal ng twenty-five minutos. Matapos ma-C T scan, saka nakitang may pagdurugo na pala sa utak si Daphne. Pero hindi pa malinaw kung saan at paano ito nangyari. Pero posibleng factor daw ay stress sa trabaho.
Sabi blood clot, sabi may dugo daw sa utak. Pinakita kami sa kuan, yung utak niya may dugo dito sa right side and sa left side may dugo po, nag-scattered yung dugo. Nilagyan siya ng gamot sa ulo pang palusaw lang ng dugo, but no guarantee kung malusaw ba o may scattered pa ba. Basta ang sabi sa amin, mag-pray na lang kayo.
Single mom pa naman si Daphne, kaya hirap ang kanyang mga kamag-anak kung paano ipapaliwanag ang lahat sa kanyang apat na taong gulang pa lang na anak.
Ang hinahanap, ma'am, sabi lang namin nag-work pa. Kawawa. Palagi kasi nagsabi, asan si mami ko? Kawawa talaga ang bata, ma'am, kasi ang sabi niya, excited niya makita yung mama niya. Hindi namin pinakita kasi yung mentality impact sa bata. Hindi maganda.
Tumataas ang kanilang gastusin at bill sa ospital, kaya nagsusumamo sila sa mga may mabubuting kalooban.
Ako po'y nananawagan para sa pamangkin ko, si Daphne Jane. Humihingi kami ng tulong kahit kaunti-unti lang. Malaking tulong na yun sa amin, lalo na sa bayarin sa hospital, sa lahat-lahat po. Sana maawa po kayo.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.